Una, huwag magbuhat. Ang pagbubuhat ng mga mabibigat na bagay sa araw ng kaarawan ay magiging sanhi umano ng iyong pagkapunggok o paghina ng iyong katawan. Kaya naman, payo ng mga nakakatanda ay iwasan ang magbuhat ng mabibigat na bagay sa araw ng iyong kaarawan. Pangalawa, bawal bumati ng advance. Ayon sa mga matatanda ay bawal bumati ng kaarawan kung hindi pa naman araw ng kapanganakan ng isang tao. Ang pagbati ng advance happy birthday ay maghahatid ng kamalasan sa taong binabati mo. Pangatlo, Martes at Biyernes. Kung ang iyong kaarawan ay matatapat ng araw ng Martes at Biyernes, ayon sa mga matatanda, ang malas at swerte mo sa araw na yon ay nagtatalo o kumbaga ay 50-50. Maaari kang swertihin o maaari ka namang malasin. Pang-apat, true love. Kung ang kandila mo sa iyong cake ay yung paisa-isang piraso at hindi yung isang kandila na numero o isang buong number, ayon sa mga matatanda, kapag ang mga kandila ay napatay mo sa iisang ihipan lamang agad ang mga ito, ngunit kung iilan lang ang nahipan at napatay mo, kung ilang kandila ang naiwan na nakasindi, ay ganun din katagal na taon ang pag-aantay mo bago mo matagpuan ang true love mo. Panglima, libing. Pinaniniwalaan ng mga matatanda na kapag ang taong may kaarawan ay nakipaglibing, ay maaaring siya naman ang susunod na ililibing. Pang-anim, bawal bumiyahe sa malalayo. Sa araw ng kaarawan na ipinagbabawal na bumiyahe ng malalayong lugar ang mga taong may kaarawan. Sa dahilang ang mga nilalang ng dilim ay nag-aabang upang magbigay kamalasan sa taong may kaarawan. Kaya naman ay pinaniniwalaan na lahat ng mga sanggol na ipinanganak ay binibigyan ng Diyos ng mga anghel na magbabantay upang maprotektahan ang mga ito laban sa masasamang elemento. Pangpito, pagkamatay ng kandila. Kapag ang kandila sa cake ay namatay ng kusa at hindi hinihipan o tinamaan ng hangin o kung ano paman, ay senyales ito umano na ang may kaarawan ay magkakaroon lamang ng maikling buhay. Pangwalo, damit.
Ayon sa mga matatanda, ay masama ang magsuot ng mga madidilim na kulay ng damit kapag araw ng iyong kaarawan. Dahil ang mga madidilim na kulay ay humahatak ng kamalasan o mga negatibong elemento at kamatayan. Kaya naman ang suhestyon ng mga matatanda ay magsuot ng mga maliliwanag na kasuotan, lalo na ang kulay pula. Pangsyam, huwag putulin. Pinaniniwalaan na kapag maghahanda ng spaghetti o pansit sa araw ng kaarawan, huwag putulin at hayaan na lang na maluto ito ng kusa. Sa dahilang ang pagpuputol ng pasta o ng pansit na lulutuin ay senyales lamang na pinapaikli nyo ang buhay ng taong may kaarawan. Pangsampu, Friday the 13th. Pinaniniwalaan ng mga matatanda na kapag ang iyong kaarawan ay may petsa na 13, 13, o 13, at kung ang iyong kaarawan ay tumapat ng Biyernes o Friday, ito na yung isa sa pinaniniwalaan nila at tinatawag nilang Friday the 13th. Ang araw na ito para sa taong nagse-celebrate ng birthday ay sadyang puro kamalasan at maaaring mapahamak ang buhay ng may kaarawan.